Yes, good evening guys, mga kababayan. So nandito tayong muli kay Diwata dito sa kanyang Diwata Pares Overload Branch, Pasay City. Pagmasdan po natin guys yung dami ng tao ngayon dito. Ating i-check guys. So kapansin-pansin, as usual, marami po tayong mga kababayan na nagtitinda dito sa paligid ni Diwata. Ayan ang ating makikita. And of course, dito na umabot muli yung pila. Nandito na sa may bukana ng papasok dito sa Diwata. Ayan, no? So dumadami pa po yung pila guys. Ipakikita ko lang sa inyo kung yung haba ng pila. Ito ha. Ayan, no? Ito po yung haba ng pila. Papasok at papasok ng papasok. Yan ang pahaba po ng pahaba. So isasama ko po kayo guys kung hanggang saan po yung naturang pila.
Ano yung baba?
Ito guys, dito tayo. Ito. Ayan, ayan ang pila guys. Ayan. Ito. At syempre, ayan, makikita natin yung mga taong kumakain. And of course, continuous tayo sa pila. Hanapin natin yung pinakadulo. Ito po yung pila guys. Ito, ito. Ito, ayan, ayan ang pila hanggang doon. Paikot, paikot ng paikot. Umikot, umikot. Umikot lang, umikot, guys.
Lagay mo dyan, sige, pasok mo dyan.
Umikot dito. Ito yung pila. Ayan. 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 At hanggang dito. Ito yung pila guys. Ito, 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 ito. So hanggang dito yung pila. Paikot. Dito tayo. Ayan. Ito yung pila. Ito. Ito yung pila guys. Hanggang dito po ang pila. Ayan. O, di ba? Ang haba. Ang haba. So ito po yung kanilang serving area. At ayan. At napaka-busy na po ng mga tao ni Diwata.
Please welcome, Otto!
So ayan guys. Haba ng pila. Madaming tao.
Welcome! Ang lima ng bayan! Otto!
So ito po yung sitwasyon ng pila guys. Ang oras natin ngayon ay ayan no, 7:20 na po ng gabi dito sa Pasay. At ito yung ating mapapansin. Haba ng pila at napakaraming taong kumakain.
Patuloy ang pagdami ng pila, patuloy ang paghaba ng pila, patuloy pa rin ang pagtangkilik ng ating mga kababayan. So ayun po yung haba ng pila, no? Daming tao. Medyo humahangin-hangin kaya nakikita natin yung malaking payong sa gitna. Haba ng pila. So enjoy sa kanilang food. Ang haba ng pila. So ito na, papakita ko na po sa inyo guys. Ayan na po yung pila. At umabot na ron sa gate. Papalabas na ulit tayo. Papalabas na. Titingnan natin ang haba ng pila. Ayan na yung itsura. Ayan na. Papahaba na po ng papahaba uli yung, ayan, nasa labas na. Nasa labas na guys yung pila. Nasa labas na. Nasa labas na.
So, ayan, pahaba ng pahaba habang lumalalim ang gabi ay humahaba ng humahaba ang pila ng tao.